Good morning guys! Welcome back to our channel. Ngayong araw na to guys, nandito tayo sa Antipolo, Padilla. Kasi dinayo natin yung kamag-anak dito na nagpapabasa rin sila. Balitaunan nilang ginagawa to guys, itong panata dito sa mahal nating pasyon ng Antipolo. Bali nga, kami galing pa kami ng Las Piñas. Marami din tayong mga kamag-anak na galing pang iba't ibang parte ng Maynila. Meron tayong galing Pasig, saka meron din tayong mga galing ng Gate two, saka sa Laguna. Meron din tayong mga kamag-anak na nandito din sa Padilla. Kaya medyo marami-rami tayo ngayong araw na to guys. Habang yung iba nating kasama guys ay busy dun sa pagbabasa, yung iba naman nating mga kasama rin dito ay busy-busy din sa kusina. Kasi naghahanda tayo para may makain tayo mamaya pagkatapos nating magpabasa.
Yan si Lola guys, gumagawa ng lumpiang sariwa.
Eto nga pala si Lola Mercy guys, malaking shout out sa iyo. Siya po yung may-ari ng bahay na to.
Di yan.
Saka yung nagpabasa naman natin, malaking shout out din sa iyo sa, kay Michael.
Lagot sila sa akin sa comment section pag ano.
Tulog kasi siya sa mga oras na yan. Eto nga pala yung ginagawa ni Lola Mercy guys, na lumpiang sariwa. Di pa man tapos niyang gawin tong lumpiang sariwa niya guys. Natakam si Missus kaya tinikman na ni Missus to guys. Kita nyo naman yan, napakasarap niyan.
Sarap ba?
Tingin ka dyan. Jimbo parating parating galit si Jimbo pag nakikita ko.
Dito nga guys, eh, tapos nang magluto yung mga kasama natin. Ito nga yung niluto nila, yung lumpia. Saka itong iskabiche. Kita nyo naman yan, may pasarsa pa. Saka itong pinagmamalaki ni Lola kanina, yung kanilang yung lumpang, lumpiang sariwa. May papakbet din tayo dyan guys. Kita nyo naman yan. Saka may pritong isda. At syempre di mawawala yung kanin dyan guys. Meron din sila ditong pinagmamalaki ng Antipolo, ang kanilang Antipolo Suman.
Pakitaan kita pag natapos to ha.
At ito naman yung mga prutas natin.
Guys, prutas niya.
May pakwan tayo dyan guys.
Yung prutas na pakwan.
Kung nakikita nyo, nakachop-chop nyo, chinap-chop ko yan.
Ayan na rin.
At syempre, tumikim din tayo dyan guys. Kita mo naman yan, muya ng muya. Yan nga pala si Lola, kasama natin dyan. At may papapaya din tayo dyan guys.
Tayo guys.
Yan yung papaya natin. Kung nakaabot man kayo dito sa video ko na to guys, huwag nyo sanang kalimutang mag-like and subscribe para updated kayo sa mga bago nating video. Maraming salamat nga pala sa suporta nyo. Pagpasensyahan nyo na at hindi pa ganong pulido tong gawa natin.
Mong, kaway ka Mong.
Sa mga oras na to guys, tapos na yung pabasa natin. Kaya kumuha na rin tayo ng pagkain para makakain na tayo.
Eh.
Kita mo naman yung plato natin, punong-puno ng pagkain.
Kain tayo guys. Ito nga yung nakuha natin, punong-puno yung plato. Patay gutom.
Kaya kain na tayo guys. Hanggang dito na lang muna tong video natin. Maraming salamat sa suporta nyo. Thank you for watching. Ingat and God bless.